Para lang doon sa mga nanonood, no? Ito pong hearing na ito ay hindi para kitilin o isuppress yung freedom of speech nila. Wala ho kaming ganong layunin. Ang layunin po natin dito ay gawan ng polisiya ang paggamit ng social media platforms. Dapat po meron tayong disiplina, meron tayong code of conduct, meron tayong ethics sa paggamit nitong social media. Hindi yung pagbukas mo ng social media, magmumura ka. Meron dyan, nagso-social media, nagbablog, walang ginawa araw-araw kundi manawagan ng kaguluhan sa ating bansa. Nananawagan ng people power, nananawagan ng kudeta. Eh, yung ba ay tama, Mr. Chair? Ang punto lang natin dito is magkaroon tayo ng ganitong ng regulasyon o regulatory policy para kagaya po ng mga broadcasters, meron po silang KBP. Kagaya po ng mga manunulat sa dyaryo, meron po silang NUJP. They're all bound by rules and regulations. But in this social media, the use of social media platforms, unfortunately, wala po tayong ganyan sa ngayon. At hindi po pwede na gawin pong rason ng mga yan na meron tayong freedom, na kine-curtail natin yung freedom of speech nila. Huwag niyo pong lokohin ang taong bayan. Wala hong curtailment o suppression ng freedom of speech dito. Kaya nga kayo inimbita rito eh. Di ba? Kaya kayo inimbita dito para makapagpahayag din kayo. Oh, hindi po ba yan ay tamang freedom of expression? Eh ba't ngayon nagpapadala kayo ng mga sulat na hindi kayo pwede kasi hindi kayo naniniwala sa layunin ng pagdinig na ito? Eh wag po kayo magtago sa mga ganyan. Ang tatapang nyo, sabi nga ni Congressman Abante, in the advent of social media, suddenly Filipinos become political analysts. They become journalists. They become experts. Eh, we need your wisdom. Di ba? Kayo, ang gagaling nyo magtuligsa eh. Dito nyo gawin para nang sa ganun, makagawa tayo ng isang polisiya na hindi po maabuso ito. Eh ngayon, nandiyan kayo sa social media. Kung mag-retire kayo, wala na kayo, hindi na kayo nagba-vlog. Paano kaya yung mga susunod na mga vloggers? Yun lamang po ang layunin natin dito. Kaya huwag kayong magdahilan na hindi kayo nagpupunta rito dahil hindi kayo pupunta rito kasi hindi kayo naniniwala sa layunin ng investigasyon na ito. We want to craft a policy, a remedial legislation so that there will be discipline and code of ethics in the practice and use of our social media platform, Mr. Chair.